Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kayo ba ay parang nalulugi na ang mga negosyo, walang masyadong customers, walang benta, at gusto nyo na maibalik sa dati na magkaroon kayo ng maraming customers, maka-attract kayo ng maraming customers sa inyong mga negosyo, at mabili ang inyong mga paninda at magkaroon kayo ng malaking benta. Kung kayo ba ay nakakaranas ng mga suliranin sa inyong mga negosyo, maaari nyong subukan ang aking ibabahagi na pampaswerte sa negosyo. Gagamit lamang tayo dito ng babasagin na bowl o mga babasagin na glass baso. Huwag tayong gumamit ng mga plastic dahil negatibo ang epekto pag gumagamit tayo ng mga plastic pagdating sa mga ritual. So, kailangan ng babasagin na bowl o mga glass at mangangailangan din tayo dito ng buong bawang. Ang bawang, hindi lang ito nagtatanggal o nag-aalis ng mga malas o negatibong enerhiya. Ito din ay nag-a-attract ng prosperity, abundance, at swerte sa buhay, swerte sa pera, at swerte sa negosyo. Mangangailangan din tayo dito ng 3 piso silver coins para mas lalong mag-attract ng kaperahan at maging epektibo ang gagawing pampaswerte. Mangangailangan din ng isang dakot na bigas. Alam naman natin ang bigas ay simbolo ng abundance, infinite abundance, at dodoblehin nito ang maraming benta sa inyong negosyo. Dahil ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at walang humpay na kaswertehan sa pera, sa negosyo, at sa ating buhay. Mangangailangan din tayo dito ng isang kutsarang cinnamon. Alam naman natin ang kapangyarihan ng cinnamon. Ito ay malakas mag-akit ng swerte. Ito ang magbo-boost ng Ito ang mas lalong magpapalakas ng bisa nitong gagawin na pampaswerte. Kung wala kayong cinnamon, pwede kayong makabili sa mga online shop, kagaya ng Shopee o Lazada o mga TikTok. O pwede din kayong makabili sa mga supermarket. Maganda ang cinnamon dahil marami itong gamit. Pampaswerte sa pera, pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa buhay. Kaya ina-advise ko na palagi kayong magkaroon ng cinnamon powder o cinnamon bark sa inyong tahanan. Dapat lagi kayong merong stock niyan sa inyong bahay. At ang pamamaraan nga ay itutusok muna ang 3 barya Itong tatlong silver coins o piso sa bawang at ilalagay sa babasagin na baso o bowl at saka ito bubudburan ng isang dakot na bigas at saka ilalagay itong isang kutsarang cinnamon powder. Kapag nailagay mo na lahat, hawakan ito ng dalawang kamay at sambitin ang mga affirmation na aking ilalagay sa screen. Huwag niyo pong kakalimutan na banggitin ang mga affirmation o chant na ito para mas lalong maging epektibo ang inyong gagawing pampaswerte sa negosyo. At pwede ka ding magsabi ng gusto mong maganap sa pampaswerte na iyong ginawa, tulad ng magkaroon ka ng maraming customers, mag-attract ng maraming customers, magkaroon ka ng maraming benta, lumago ang iyong negosyo, lumaki ang iyong kita, at iba pa. Kayo na ang bahala na magsabi ng mga inyong intention. Basta, ang mga paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan yan ng 100% na paniniwala. Maniwala ka sa mga ginagawa mong pampaswerte na magbibigay ito ng swerte sa iyong negosyo. Alisin muna ang mga galit, ang mga sama ng loob, iwaksi mo muna yan. At dapat masaya ka sa ginagawa mong pampaswerte. At yun, at ang mga pampaswerteng ito ay magsisilbing gabay lamang. Hahayaan itong pampaswerte na ginawa sa loob ng 7 days. Pwede ka ulit gumawa pagkatapos ng 7 days. Pwede mo itong ilagay sa altar, sa malapit sa iyong kaha, o kung saan sa tuktok ng cabinet, sa likod ng pintuan, o kung saan ka nagnenegosyo. At pwede din ito sa mga nag-o-online business. Ilagay lamang ito malapit sa iyong pinagnenegosyohan, sa malapit sa iyong laptop o mga kung saan ka nagnenegosyo. Okay? At laging tatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Tanging ang ating pagdadasal sa Poong Maykapal, sa Panginoon, ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, samahan ng sipag at tiyaga, magsumikap, dumiskarte, magtrabaho. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.